Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi RPGX Justice, Lodi Anisa Deco, Lodi Marvin Mendoza, Lodi Jean Dolfo, Lodi Sheila May Garcia, Lodi Lester Dequito, Lodi French Gerald Ala, Lodi Joshua Nabaltok Boltak Ako, Lodi Vernier Ilam Pagos, Lodi Jack Vloggers, Lodi Jeric Estimado, Lodi Maria Grace Nesnia, Lodi J.R. Nalun, Lodi Rons. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-33 Kabanata, sa pagpapatuloy. Mula sa tuktok ng bubong, tanaw na tanaw ang dalawang grupong naglalaban sa ibaba. Ang bawat sandali ay puno ng tensyon, ang tunog ng mga espada ay nagkikiskisan, ang mga yabag ay umaalingawngaw sa lupa, at ang mga sigaw ng bawat mandirigma ay naglalaman ng galit, takot, at determinasyon. Napalingon ang ating bida sa likuran, bahagyang nakakunot ang noo, at may halong pagtataka sa kanyang tinig nang tanungin niya, na bakit ka nandito sa ganitong oras? Napatingin naman si Lady Song gayon. Bahagyang nagtaas ng kilay habang nakatingin sa kanya, at napausal ng may halong gulat at pagtataka, na napasabi ng ha. Dumating din pala si Jokwol dito na napahawak sa ulo habang naglalakad na tumugon na hindi lang makatulog, yun lang. At pagkatapos, napatingin siya sa dalawang grupong naglalaban sa ibaba, mahahalata sa kanyang mukha ang bahagyang ngiti, isang nakakalokong ngiting may halong pang-aasar at katusuhan. Hindi niya napigilan ang sarili at napasabi, sa tonong medyo malakas upang marinig ng mga kasama niyang sinabi na oh, mukhang nag-e-enjoy kayo sa laban. Ah, at ilang sandali pa, dumating din ang bata dito, na napasabi na kaya pala, lahat ay nagtipon dito, na agad namang napatingin sila sa kanya. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na may espesyal bang okasyon ngayon? Bakit nandito ang lahat na parang planado? Naiinis namang sinabi sa kanya ni Jokwol na oo nga. At bakit ka nandito? Nakasimangot ang mukha ng bata na dahan-daang naglakad papalapit na sinabi niya kay Jokwol na ano bang pakialam mo kung nandito ako o wala. Tumugon ito na may inis sa mukhang nakapikit na sinabi na nagdesisyon akong magbago. Kaya payo ko sa'yo na huwag mo akong asarin. Ngumiti ng nakakaloko ang bata sa kanya na sinabi niya kay Jokwol na nakakatuwa yan. Namula sa galit ito na napanganga na sumagot sa bata na ano ba? At pagkatapos noon, sabay-sabay na napatingin ang lahat sa ating bida, lalo na nang maramdaman nila ang malamig at Mabigat na tingin na ibinato niya sa kanila. Saglit na natahimik ang paligid, at kahit ang ingay ng labanan sa ibaba ay parang nawala sa kanilang pandinig. Samantala, si Lady Songgayon ay nanatiling tahimik, hindi makaalis ang tingin kay Jokwol. At sinabi ng ating bida na bakit ka lumabas? Ngumisi ang batang tumugon na narinig ko ang ingay sa labas at umakyat ako para makita ng mas maayos. Nakasalubong ang kilay ni Jokwol na sinabi sa bata na isang mandirigma, pero nagpapakasaya sa kasawian ng iba. Gaano ka katipikal? Nakangisi na naman ang nakakaloko ang bata sa kanya na sinabi na baka nga hindi ako makatulong, pero hindi tulad ng ibang tao. Hindi ako nagdadala ng malaking kasawian sa sinuman. Naiinis na namang sinabi sa kanya ni Jokwol na tinutukoy mo ba ang insidente kung saan nilipol ko ang mga lalaking iyon? Tumugon ang bata sa kanya na oo, ano pa ba? Na nakatingin lang sa kanila si Lady Song Gayon habang nakikinig lang ang ating bida sa kanilang pagtatalo. Nangangalit ang mga ngipin ni Jokwol na nakatingin sa batang sinabi pa niya na patuloy kang magsalita ng ganyan. At baka bumagsak sa iyo ang kasawian. Seryosong nakatingin din sa kanya ang bata na sinabi niya na paano ka naglakas loob na magsalita ng impormal. Hindi ka ba natuto na igalang ang isang mandirigma? Muli na namang napatingin si Jokwol sa ating bida, at sa sandaling yon, hindi maiwasang makipagtagpo ng tingin ang dalawa. Ang mata ng ating bida ay malinaw at matatag, puno ng kuryusidad at bahagyang pagtataka, habang ang tumitingin sa kanya ay may halong pagtatangka at pag-aalinlangan. Natahimik siya sandali, isang katahimikang biglaang bumalot sa paligid, na ikinagulat ng dalawa na si Song Gayon at ang bata. Ang kanilang mga mata ay bahagyang lumaki, halos hindi makapaniwala sa biglaang pagbabago ng ekspresyon niya. At pagkatapos, sinabi ng ating bida, na ang tinig ay malinaw at may bahagyang kababang loob, na dahil sa pagkakaiba ng ating edad, palalampasin ko ang pagiging impormal. Halata sa kanyang mga mata ang paggalang at pag-unawa, na para bang sinasabi niya na bagamat may pagkakaiba sa karanasan at antas ng kaalaman, pipiliin niyang maging mahinahon at hindi padalos-dalos sa kanyang pakikitungo. Hindi naman makapaniwala ang bata sa kanya nang hindi niya sinapok si Jokwol na napasabi na master. Lumiwanag ang mga mata ni Jokwol na nakangisi ng masama na sinabi na yari ka ngayon sa akin. At pagkatapos sinabi ng ating bida na nakatingin sa kanila na huwag mong ipagwalang bahala ang iyong autoridad sa mga mandirigma. Hindi dapat abusuhin ang kapangyarihan. Dagdag pa niyang sinabi na laging isipin, pamilya muna bago ang anumang posisyon o kapangyarihan.
Tandaan mo yan. Napatungo ng ulo ang bata na nahihiyang tumugon na oo. Tatandaan ko yan. Malakas na tumawa naman si Jokwol at sinabi na haha. Napakaganda ng tanawin. Biglang sinapok siya ng ating bida na nakapikit na sinabi dito na tigilan mo na ang pagpapairal ng iyong kapangyarihan at maging mas mabait ka sa mandirigma. Bigla silang napatingin pababa, para bang nanigas ang kanilang mga leeg sa sobrang gulat, halos sabay-sabay na napakunot ang noo habang pinagmamasdan ang dalawang grupong naglalabanan sa ibaba. Nakatingin silang lahat sa ibaba, hindi makapaniwala sa nasasaksihan, lalo na nang makita nilang tumarak ang talam ng espada sa katawan ng isa sa mga mandirigma. May kumawala pang mahinang sigaw at nagtilamsik ang dugo sa lupa, ngunit ang ating bida, sa halip na matakot o mapaurong, ay bahagyang ngumiti, bahagyang namangha, at sinabing may bahid ng paghanga na napakainit na labanan. Seryosong sinabi din ng bata na sa pangkalahatan, ang panig na mas kaunti ang mandirigma ay mukhang mas malakas. Dagdag pa ng bata, habang napakabilis nitong hinihiwa ang bawat kalabang sumasalubong sa kanyang landas, na para bang ang talim ng kanyang sandata ay may sariling isipan at kusa na lamang lumalapastangan sa laman. Na sinabi na pero may isang pambihirang sanay na mandirigma sa kabilang panig, kaya hindi pa rin sigurado ang kalalabasan. Nakatingin sila sa bata na sinabi ni Jokwol na isang pambihirang master. Mukhang hindi naman siya mananalo sa akin. Naiinis na napatingin naman sa kanya ang bata. At seryosong sinabi ng ating bida na sino sa tingin mo ang mananalo? May seryosong mukha din ang bata na sumagot na mukhang ang panig na mas kaunti ang bilang ay may bahagyang kalamangan. Na sinabi naman ng ating bida na ano ang posibilidad. Nakatingin sila dito na sinagot siya ng bata na kung isa sa alang-alang ang nabawas na bilang. Mga 6 sa 4 ang magiging labanan. Napasabi naman sa isip si Jokwol na sa tingin mo ba madaling hulaan ang mga labanan? Malinaw, kulang ka sa karanasan sa martial world. Hindi ganoon kadali ang mga martial battles. Palaging itinatago ng mga master ang kanilang tunay na kasanayan. Minsan, isang supreme master lang ang makakatalo sa napakaraming sanay na mandirigma. Biglang nagulat ang bata na napasigaw na hindi kapani-paniwala nang makita niya ito na mabilis na hinihiwa ang mga kalaban isa-isa. Na sinabi pa niya na isang kumpletong pagbaliktad ng sitwasyon ng isang tao lang. Paanong kaya ng isang tao na harapin ang ganoon karami? Nahihiya ang bata sa mga kanyang naging paghusga sa laban. Habang sa likod niya ay nakangisi si Jokwol na sinabi sa kanya na tinatawag mo ang sarili mo na mandirigma, ngunit hindi mo ito nakita. Napatingin sa kanya ang ating bida na sinabi sa kanya na huwag kang malungkot, kulang lang yan sa pag-unawa mo sa isang duel sa pagitan ng mga master. Nakangising tumawa naman si Jokwol sa kanyang likod na hihihi. Na tumugon ang bata sa ating bida na oo. At pagkatapos seryosong sinabi ng ating bida na kailangan ko nang pumunta ngayon.
Na tinanong ni Lady Song gayon na saan ka pupunta. Lumingon siya na sinabi sa kanya na bakit? Gusto mong sumama? Nagulat siya na tumugon na sa madugong eksenang yan. Hindi, salamat na lang. Napangiti ang ating bida na sinabi na okay, sige. Bigla namang masayang sinigaw ni Jokwol na sasama ko. Napangiwi naman ang mukha ang ating bida na sinabi na gusto mo na bang mamatay? Bigla itong napahalukipkip, tila pinilit yakapin ang sariling katawan habang ang malamig na pawis ay dahan-daang dumadaloy sa gilid ng kanyang sentido. Ang dating matatag at tuwid niyang tindig ay unti-unting bumigay, napakuba ang katawan na para bang pinapasa nito ang bigat ng sinabi ng ating bida. At sa sandaling yon, malinaw na makikita ang ating bida na tumatalon mula sa itaas ng bubong. At pagkatapos ng mahabang, mabagsik, at walang tigil na labanan, ang alikabok at usok ay unti-unting nanahimik, at sa gitna ng gulo at katahimikan, makikita ang isang tao na nakatayo ng matatag. Sa paligid niya, makikita ang mga nakahandusay na mga patay na kalaban at kasama, ang kanilang mga katawan ay waring mga aninong naiwan sa lupa. Ang huling tao ay makikita ng sobrang pagod, na malalim na ang paghinga. Makikita rin ang katawan niya, sugatan at may nakatisak pang espad, nakatingin siya sa unahan. Ang mga mata ay naglalagablab ng galit at determinasyon, habang ang mukha niya ay puno ng puot, halong kirot at matinding konsentrasyon. Naiisip pa nito ang kanilang paglalakbay papunta dito na sinabi niya sa kanyang isip na napakakumpiyansa ko nang umalis ako sa pinto. Hindi ko siya minamaliit, pero napangiwi siya ng mukha na sinabi pa sa isip na ang kakayahan niya. Mas kahanga-hanga kaysa sa inakala ko. Biglang napatayo siya ng ulo nang biglang isang boses ang kanyang napakinggan na sinabi sa kanya na anong tanawin ito. Ito pala ay ang ating bida na naglalakad sa gitna ng mga bangkay na pinagmamasdan niya na napasabi pa na isa itong ganap na paglipol. Habang papalapit ang ating bida kay Ilwoon Jiem, napasabi ito na ikaw. Kahit naramdam ang pagod at hirap sa bawat galaw ng katawan niya, napangisi siya ng bahagya at may halong kayabangan na sinabi na pinuksa ko na ang lahat ng tauhan mo. Hindi yun nangangahulugan na natalo ako. At pagkatapos ay biglang napasuka siya ng dugo, ang kanyang katawan ay hindi na nakayanan ng bigat ng mga sugat at pagod na ipinasan sa loob ng labanan. Napasabi naman ng ating bida sa kanya na inakala mo ba talagang mga tauhan ko sila? Malalim ang paghinga nitong tumugon na tigilan mo ang pagkukunwari. Sinusubukan mo akong lokohin, pero ako, hinding-hindi ako papayag. Ikaw. At muli, sumuga siya ng dugo, ang bawat pag-ubo ay tila pagpapakita ng matinding pinsalang dinanas ng kanyang katawan. At pagkatapos ay bumagsak siya sa lupa. Ang katawan ay biglang humina at tuluyang nawala ng buhay. Habang nakatingin ang ating bida dito, sinabi pa niya dito na kung ipanganak kang muli bilang tao, hanapin mo ako sa susunod mong buhay.
Makikita siya na nakatayo sa gitna ng mga bangkay, ang bawat isa ay nakahandusay at tila ba pinagmamataan niya ang kanilang mga katawang walang buhay. At pagkatapos lumipat ang eksena sa mga ito na nagpupulong sa iisang lamesa. Sinabi nito na ang Red Dragon Divine Sword ay pag-aari ng Jonggun. Hindi ba kalokohan na ang mga bagay ng Jonggun ay hinahawakan ng iba? Sinabi pa nito na humihingi ako ng tawad. Kamakailan, magulo ang kapaligiran sa Jonggun, at abala ako sa ibang mga bagay. Hindi ko sana isinama ang mga hindi karapat-dapat na yon. Tumugon ang nasa gitna na tapos na ang nangyari. Ngayon, kailangan lang nating ayusin ang mga bagay. Dagdag pa nito na ang Red Dragon Divine Sword ay isang sagradong relic ng pinuno ng Jonggun. Tama lang na ang Jonggun mismo ang dapat kumuha nito. At dito na po nagtatapos ang ika-33 kabanata. Ika-34 na kabanata. Sa pagpapatuloy, tahimik na makikita ang mga ito at ni isa ay walang nagsasalita. At pagkatapos nakasalubong ang kilay nitong sinabi na bagaman hindi pa rin naayos ang usapin tungkol sa alyansa, hindi ba? May sapat ba tayong kapasidad upang ito ay tugunan sa ngayon? Sumagot ito na ang mga usapin ng pinuno ng alliance ay papalapit na sa pagtatapos. Sa susunod na 3 taon, plano naming maghalal ng isang bagong pinuno para sa aming alliance. Masayang tumugon nito na ang matagal ng inaasahang sandali ay sa wakas ay dumating na. Dagdag pa ng isa na buti naman. Sinabi pa nito na kung gayon, bago ang halalan ng bagong pinuno, kailangan nating bawiin ang Red Dragon Divine Sword. Tumugon ng isa na tama yan. Sinabing muli nito sa kanila na pero sino ang ipapadala natin sa misyon na ito? Napatingin ang dalawa sa kanya na sinabi ng isa na mula sa mga kamakailang kaganapan, tila ang kanilang lakas ay higit pa sa ating inaasahan. Sinabi pa nito na may naiisip ka bang isang tao? Tumingin ito ng seryoso na sinabi na oo. Ipapadala ko si Gugong. Nagulat ang mga ito na muli na namang sinabi ng nasa gitna na Gugong. Si Gugong Shinan, ang Divine Archer? Dagdag pa ng isa na si Gugong Shinan Hagaksin. Gugong Shinan Hagaksin, isang maestro ng bihirang kasanayan sa pana sa mundo ng mga mandirigma. Laging tumatama ang kanyang mga palaso, pumatay sa lahat ng kalaban sa 9 na tira. Ang kanyang mga palaso ay laging tumatama sa mark, pinapatay ang mga kalaban sa lahat ng 9 na tira. Walang sino man ang nakaligtas sa kanyang 9 na palaso. Bukod pa rito, pinamamahalaan niya ang Bigangdan at Ganggundan sa Jonggun, ay kilala bilang Twin Forces. Na sinabi nito na kaya, ibig mong sabihin na ipadala rin ang Twin Forces? Seryosong nakatingin ito na tumugon na eksakto. Muli na namang sinabi ng nasa gitna na kailangan ba na i-deploy ang Twin Archery Forces? Tumugon ito na napatingin dito na kung mabaigo tayo, malaki ang magiging pinsala nito sa Reputasyon ng Jonggun. Dagdag pa nito na mahalaga ang tagumpay, pero ang pagpapakita ng malinaw na pagkakaiba sa kapangyarihan ay mahalaga. Tumugon nito na kung sinabi ni Elder Jean na ganoon, magpadala tayo ng Twin Archery Forces. Sinabi pa niya sa mga ito na ano ang tingin ng iba sa inyo. Tumugon ang nasa dulo na walang tutol dito. Sinabi pa ng nasa gilid na mataba na sumasang-ayon ako sa opinyon ni Elder Jean. Nakatingin ito ng seryoso na sinabi sa isip na kung sila ang kasama, maituturing ng halos ganap na nalutas ang usapin. At pagkatapos makikita ang toreng ito at kampo ng mga sundalo. Mula sa loob makikita ang apat na ito na nagpupulong. Sinabi ng may kapang pula na ilan ang nawala sa atin sa pagkakataong ito. Tumugon nito na 8,000, General. Muli na namang sinabi nito na ang ating superior forces ay patuloy na natatalo. Hindi ka panipaniwala, tumugon nito na napakabisa at kahanga-hanga ng mga taktika ng Mongol cavalry. Muli na namang sinabi nito na sa pagkawala na ito, ang ating mga casualty ay dapat napapalapit na sa 30,000, hindi ba? May plano ba tayo upang malampasan ang krisis na ito? Napatungo ang mga ito na walang masagot sa kanya. Napangiwi ng bibig na sinabi pa sa mga ito na ganap na kakulangan sa talento. Dagdag pa nito sa kanila na sandali, nakaligtas ba ang 100-man unit sa pagkakataong ito rin? Tumugon ito sa kanya na oo. Binabasa ang papel na sinabi pa na kung tama ang pagkakaalala ko, nakaligtas sila sa bawat labanan sa ngayon, hindi ba? Nakatingin ito sa kanya at sinabi na oo, sa bawat labanan, nakaligtas ang 100-man unit ng walang anumang casualty. Sinabi nito sa kanila na wala man lang isa? Sino ang kanilang pinuno? Tumugon nito na kung tama ang pagkakaalala ko. Ang pangalan niya ay Makhon. May gulat ito sa kanyang mukha na sinabi na Makhon? Mula sa labas ng tuklong makikita ang mga nakatambay na sundalo. Sinabi naman ng mga sundalong ito na sila ba ang kilalang 100-man Blood Demon Unit? Tumugon ang nasa likod na sinabi na tama. Ang makita lang sila ay nagdudulot ng hindi magandang pakiramdam. Sinabi rin ng nasa unahan na swerte ba ito, o may iba pang dahilan. Nakakainis kung paano sila patuloy na nakakaligtas. Makikita ito na sinabi pa nila na lalo na si Machun na ito, basta makita mo lang, nakakainis na siya. Tama, sinasabi nila na siya lang ang dahilan kung bakit buhay pa ang lahat ng 100 tao. Mukha na siyang tunay na Blood Demon. Napalingon ang mga ito nang may dumating na sinabi na si General Wang Chan. At pagkatapos sinigaw nito na pinuno ng 100 man na si Machun. Nasaan siya? Makikita ito na napatingin ng seryoso. At pagkatapos ay tumingin ang mga sundalo sa kanila at ang general. At pagkatapos ay dahan-daang tumatayo ito. Nakatingin ang general sa kanya at sinabi sa isip na ang makita lang siya ay sapat ng nakakairita. At pagkatapos sinabi niya na hinahanap ka ng general. Habang dinala siya ng mga ito ang ibang sundalo ay napasabi na nakatingin sa kanila na ang general.
Bakit? Sinabi rin ng isa na hindi ba niya kami pwedeng i-dismiss kapag palagi kaming lumalaban ng mahusay? Sumagot naman ang isa na bakit mo kami binabalewala gayong palagi naman kaming mahusay sa pakikipaglaban. Sinabi pa ng isa na kung ganoon, bakit niya tayo tinatawag? May masamang pakiramdam ako dito. At pagkatapos makikita ang kalisa na may dalang mga kahon. At nang makarating na sila sa lugar ng general, lahat ay agad na napatingin kay Machun, na tila sentro ng lahat ng mata sa paligid. Tahimik siyang nakatayo, hindi nagsasalita, at sa halip ay bahagyang yumuko lamang, isang simpleng galaw na nagbigay diin sa kanyang disiplina at katahimikan. Ngunit sa kabila ng kanyang malamig na tindig, ramdam ang pagkairita ng general na nagsundo sa kanya. Halatang hindi siya natuwa sa katahimikang yun at sa tila pagwawalang bahala ni Machun sa kanyang presensya. At pagkatapos ay sinigaw nito sa kanya na paano ka naglakas loob na magpakita ng kawalang galang sa harap ng general. Ang isang mababa na tulad mo ay hindi dapat mangarap na harapin siya. Napatingin naman sa kanya si Machien ng seryoso. Bumunot ng espada ito habang sinisigaw na paano ka naglakas loob na tingnan siya. Pinigilan naman ito ng general at sinabi na tama na yan. Dagdag pa nito sa kanya na hayaan mo na lang siya. Nagtatakang tumugon ito na agad na napatingin sa general na oo. Sinabi naman ng mga ito sa kanilang isip na paano magiging ganoon katapang ang pinuno ng 100 man sa harap ng ating kagalang-galang na general. At pagkatapos ibinuka ang bibig niya at sinabi na gusto mo ng respeto. Tumawa ng malakas ang general at sinabi sa kanya na may tapang ka. Hindi ka ba natatakot sa akin? Tumugon siya na kung nais mo ng takot, ipapakita ko yon. Muli na namang malakas na tumawa ang general na sinabi sa kanya, ikaw ay isang kawili-wiling kasama. Gusto kita. Napatingin naman ito na sinabi na general, paano mo matitiis ang ganoong kawalang galang? Sinabi nito sa kanila na tama na. Sino man ang makagambala ng walang pahintulot ko ay mahigpit na parurusahan sa ilalim ng batas militar. Natahimik lang ang mga ito na nakatingin. Sinabi pa nito kay Manchun na at narinig ko na ang 100-man unit mo ay bumabalik mula sa bawat labanan ng walang anumang casualty. Tumugon nito na tama yan. Sinabi pa nito sa kanya na ganoon ba talaga kahusay ang 100-man unit? O may iba pang trick? Tumugon nito sa kanya na iniligtas ko sila. Muli na namang sinabi sa kanya ng general na talaga? Inaangkin mong iniligtas mo ang buong 100-man unit? Tumugon nito na oo. Seryosong nagkatinginan na ang dalawa, at pagkatapos sinabi ng general sa kanya na hindi iyan kasinungalingan. Tumugon nito na hindi ako natutong magsinungaling. Tiningnan ng general ang ulat sa papel na sinabi pa nito na plano kong i-deploy ang 20,000 tropa sa susunod na labanan.
10,000 sa bawat flank. Si General Wang Chan ang mamumuno sa kanila. Ano ang tingin mo? Nakatingin ito ng seryoso na sumagot na. Malilipol sila. Ang mga kalaban ba? Tanong ng general sa kanya. Sumagot sa kanya si Manchul na hindi. Ang ating mga tropa ang malilipol. Muli na namang nainis sa kanya nitong sinabi na ang lakas talaga ng loob mong magsabi ng mga walang kwentang bagay. Dagdag pa ng mga ito sa kanyang sinigaw na mukhang bulag ka sa kung ano ang nasa harap ng iyong mga mata. Pinatigil sila ng general at sinabi kay Manchul na wala ba talagang pag-asa? Sinagot siya ni Manchul na kung ako ang pupunta, mananalo tayo. Sinabi sa kanya ng general na sinasabi mo bang ikaw ang mamumuno sa mga tropa? Tumugon siya na mauuna ako bilang isang strike force at puputulan ko ang ulo ng pinuno ng kalaban. At dito na po nagtatapos ang ika-34 na kabanata.